Mga kadayari, let's sip and talk a while. Andito po tayo sa In Cafe Bar upang itry ang kanilang tapa at syempre ang kape. At pag-usapan po natin si Lapulapu na chieftain ng isang maliit na isla sa Mactan. Noong April twenty-seven, fifteen twenty-one, tinalo ng kanyang mga tauhan ang pangkat ni Magellan sa tinaguriang Battle of Mactan. Napatay sa nasabing labanan si Magellan. Halos wala tayong mababasang dokumento para makilala ng husto si Lapulapu. May mga nagsasabi na matanda na siya noong naganap ang labanan at maaaring wala siya mismo doon sa lugar kung saan naganap ito. Although haka-haka lamang ito, hindi natin matatawaran ang kanyang kahalagahan sa ating kasaysayan. Ang Battle of Mactan ang first recorded resistance laban sa mga mananakop. Na-delay ng forty years ang European colonization sa bansa dahil sa tagumpay ni Lapulapu sa Mactan. Nagsimula ang kolonisasyon noong fifteen sixty-five nang dumating si Miguel Lopez de Legazpi sa Cebu.